Ako? Oh, Bilano.
Bulanon daw. Oh.
Yan ang kumuha ng paninda.
Ay, kinuha yung paninda ni tatay. Ayan, oh. Tingnan mo. Mga walang yan. Eh, inalisan nila ng hanap buhay.
Siyete.
Bulanon. Bulanon daw yung kumuha ng paninda niya.
Siyete tres.
Oh, ayan.
Senior.
Oh, Yorme, baka naman marinig mo tong ano ni tatay, problema, hindi na nila binalik. Kinuha yung paninda niya. Nagmamakaawa na yung tao, kinuha pa rin.
Nagmamakaawa na ako ay bibigay.
Oh.
Senior citizen ako ng Maynila.
Oh, eh, senior citizen na Maynila. Oh, Mayor, mapanood mo to. Dito yung, ga- yung mga ano niya, wala, inakot eh. Kinuha lahat. Mga paninda niya. Yan lang hanap buhay nila eh. Senior citizen na eh. Kinuha pa. Hindi na lang pinagbigyan.
Diyan, maraming tulong sa akin dyan.
Ah. Oh, yung mga tao mo, Mayor, pasabihan mo naman. Yan, alright. Dito sa Maynila, sa may ano.
Quezon Boulevard, hindi naman.
Oh, Quezon Boulevard, dyan sa ano.
Hindi naman buhay lane to eh.
Hindi naman to ano eh, oo.
May pa sa parkingan.
Parkingan niya, no. Nandiyan sa gilid yung kwan niya, oh. Sa likod yung paninda niya.
Ito ba yung parkingan?
Ang masakit yung paninda niya, nakatago na, nakatabi na, kinuha pa. Diba? Oh, yung ano daw, yung team leader, Bulanon. Hmm, pasaway. Yan, yung Bulanon daw ang ano. Grabe. Yan ah. Dito yan, oh, dito siya, oh. Nandito yung paninda niya, kinuha. Kailan ba yon?
Bago dumating yung piyesta, mga asyete.
Oh, mga siyete daw. O, mga ganong petsa, kinuha yung ano, ano niya. Mga ititinda niya sana, panghanap buhay niya.
Dami na.
Ang dami. Sana maibalik or ano.
Pinaikot-ikot na ako eh, kung saan ako pupunta eh.
Si tatay, naiyak na, oh. Di ba? Yan. Yan, panoorin mo yan.